Ayan guys, uh, gagrass cutter na ako ng ating punlaan. Oh. Ganda niya sa dulo. Si Vergel naman nandun sa kabila. Ay, pahinga muna. Pagod na ako. Ang init. Hmm. Pahinga rin siya. Pinabali niya yung grass cutter niya. Timplahin niya siguro. Uy. Okay. Bulunan din. Tapos ko na sana yung grass cutter ko. Kaso umulan naman. O, yan na lang natitira diit. Inabutan pa ng ulan guys. Meron pa akong ano, iba mga gilid na yan. Tayo yun. Tirahin ko pa yun. Para maaliwalas. Lakas ng ulan. Ay. Ang grass cutter ni Vergel, oh. <laughs> Ganda ng bulaklak guys, ng ano, bulaklak ng mustasa. <laughs> Namulaklak na guys yung mustasa. Ah. Yung dalawa sa dulo.